Okay mga kabady, andito naman po ako upang magbigay po ng bagong kaalaman. A- ano nga ba ang effective, epektibo ng cutter pamputol ng ating kadena sa ating mga motor? So bago ang lahat, pasok muna po. Intro. Okay, ito po mga kabady. Ito po yung kadena, ito yung cutter. Papakita ko po sa inyo kung gaano nga ba epektibo itong cutter. So ganitong paglagay po niyan. Ito kinakalawang na itong kadena. Kaya try natin kung kaya pa putulin. Gaano nga ba ka-epektibo itong cutter. Ah. Hirap guys. Hanap tayo mas madali dito. Ayan. Ayan. Okay. So, gagamitan po natin ito ng ito, adjustable wrench. Kasi kung sa kamay po, hindi po kayang putulin ito ng kamay. Sobrang tigas po. Ayan. Natin ha. Medyo matigas to. Hmm. Ay. Medyo matigas. Medyo matigas na ito.
Malapit na siya mga kabady. Malapit na maputol. Sobrang kalawang kasi nito. Tapos pag sobrang kalawang talaga, makapit na. Pero kaya naman na ito. Yan, putol na. Nakita ko po sa inyo mga kabady. Yung, kung ito, naglag na po. Galing yan dito. Kita natin. Tatanggalin ko itong ano ah. Yan. Tapos ito. Ito, hiwalay yan dito sa kabila. So, ito po. Ayan o. Nahiwalay na po. Di, da, kanina galing yan dito. So, nahiwalay siya. So, kahit gaano siya kakalawang, kinaya pa rin ng cutter. So, ito po yun. Naputol po. Okay na.
Okay mga kabady, nakita po ninyo kung gaano nga ba ka-epektibo itong cutter sa ating kadena. So ito ang mga marirekomenda ko po para sa ating mga motor tulad nito. So hanggang sa mga susunod na video ko, maraming salamat po. Bye bye po.